Hi guys! Ngayon, ituturuan ko kayo ng mag-imprenta ng mukha ng tao. Kailangan natin ng basang damit na dark color. Pwede din dark asul, pula, o itim. Kailangan din natin ng baby powder o harina. Nagagamit po ako ng harina. Simulan na natin! Una, lagyan natin ng harina ang ating muka. Mas makapal, mas maganda. Pikit natin ang ating mga mata at isarado ang bibig. Maaari na tayo mag-imprenta. Ilagay na natin ang basang damit sa ating muka. Tada! Nakagawa na tayo ng ating imprenta! Ito na ang imprenta ng mukha ng tao. Like and subscribe. And always keep snowing!
Bye!
Bye!